Hello po guys, ayan magluluto na naman tayo guys. Ayan. Ayan, mag-isa tayo ng sardinas. Gulay tayo ngayon guys. Ito yung aking lulutuin. Ayan. Patola, sardinas, din miswa, at saka sibuyas bawang. Ayan, mag-umpisa na tayo. Ayan, mainit na yun. Ayan na guys, ginisa ko na yung aking sibuyas at saka yung aking bawang. Ayan, pwede na yan. Ilagay ko na yung aking sardinas. Ito yung aking sardinas. Oh! Tumatalsik. Ayan na guys, inilagyan ko na ng sabaw yung aking sardinas. Ilagay ko na yung gulay. Yan ang ating patola. Ilagay na natin. Then yung miswa. Ihuli ko yung miswa. Ayan, lagay mo na na. Ayan guys, ilagay ko na rin yung aking miswa. Ito yung aking miswa. Ilagay na natin. Hinati ko lang to siya. Ouch! Ayan. Bali, dalawang plastic. Ayan guys, luto na yung ating gulay. Ayan, sardinas yung halo. Ang halo niya is apat na piraso lang. Mm. Ayan, okay na yan. May sabaw. Tapos yung aking miswa. Ayan. Mm. Ayan ang halo niya. Ito yung aking miswa. Mm. Ayan, kainan na. Ayan, sarap yan. Ayan, yun lang po guys. Maraming salamat sa panood. Bye-bye!